So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, marahil nagtataka ka kung bakit sobrang bagal ng internet browsing mo sa phone mo. Even connected ka naman sa home wifi ninyo, sa wifi ninyo sa bahay, pero pagdating sa phone mo, sa internet browsing mo sa Facebook, sa YouTube or kahit anumang site is parang sobrang bagal ng transmit ng data, sobrang bagal, sobrang lag ng internet connection mo. Marahil may mali ka ng setting sa wifi mo at yan ang ituturo natin ngayon sa content na to. Tulad sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title, paano nga ba pabilisin yung ating internet browsing pag nakakonect tayo sa bahay natin, sa ating wifi, sa ating bahay, at pakiramdam nga natin is sobrang bagal na. So ituturo ko sa inyo itong isang mabisang technique, isa lang to mga tropa na setting at panigurado lalakas ang ating internet connection. But before that, kung bago lamang pala sa ating munting channel or kung nasearch mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe tropa, baka naman maraming maraming salamat in advance. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang manotify makapanood sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga tutorial. So yan, pupunta lamang tayo sa, syempre sa ating wifi, yan, and then pupunta tayo dito sa setting sa right side nung ating wifi connection mga tropa. Pagdating mo dito, scroll mo lang tong setting ng ating wifi mga tropa. Pupunta tayo dito sa I P setting mga tropa. So pupunta lamang tayo sa static. Ayan. So ang default nito mga tropa, it's is naka D H C P mga tropa. So ayan, uh, gagawin lang natin na static yung ating connection. Then pag natap mo na yung static, pag napalitan na natin yung I P setting, is hahanapin lang natin itong tinatawag na D N S mga tropa. So may dalawang klase ng D N S, yung tinatawag na D N S one. Yan, tatap natin yan, papalitan natin yan. So screenshot mo na lang mga tropa. Apat na eight lang naman mga tropa, eight dot eight dot eight dot eight, and then tap mo lang tong okay para ma-obtain niya mga tropa. So pagdating niyan, papalitan din natin siyempre yung D N S two mga tropa. So papalit natin is dalawang eight, eight dot eight dot four dot four. So take note, screenshot mo na lang, uh, para magawa mo ng maayos mga tropa. So yan, napalitan na natin yung ating, uh, I P setting, yung ating static, yung ating D N S na dalawa, napalitan na natin. All goods na yan mga tropa. And then tatry na lang natin na speed test kung may, uh, pagbabago nga ba, kung nag-speed up nga ba yung ating internet browsing mga tropa. So yan, hindi ko na naipakita kanina pero mostly pumapalo lang siya ng thirty to forty M B P S mga tropa. Hopefully, uh, lalakas tong ating speed test ngayon. So go na natin. Huwag na natin patagalin.
So yan. So kung makikita mo mga tropa, nag-double up nga mga tropa yung ating speed, umaabot na siya ng almost one hundred M B P S mga tropa. Kung nakita mo na nakatulong sa'yo tong video natin ngayon, kung pwede mo namang i-like tong ating video, malaking tulong yan para sa ikalalago, ikauunlad ng ating mumunting channel. Kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. God bless!